Ilang buwan matapos mabuo ang Federation of Tarlac Indigenous People Organization o F T I P O, nagbunga na agad ang pagsisikap ng pamahalaan na matulungan silang maiangat ang kanilang pangkabuhayan. Sa pamamagitan ng karagdagang suporta ng mga produktong sektor, ang kanilang mga gawang produkto tulad ng handicraft, agricultural goods at souvenirs ay may pagkakataon ng maiabot ang mas malalaking pamilihan at maibenta ito sa marketplace. Kasunod ito ng inorganisang consultation meeting ng third Mechanized Infantry Makatarungan Battalion, Philippine Army, kasama ang pribadong sektor at mga piling ahensya ng gobyerno para sa miyembro ng F T I P O. Dito, binahagian sila ng teknikal na suporta ukol sa marketing at pagbebenta ng kanilang mga produkto sa tulong ng Dizon Farm at Trango Seed, parehong pribadong sektor ng mga ahensya ng gobyerno tulad ng Department of Agricultural Region three, Agribusiness and Marketing Assistant Division at Department of Agrarian Reform ng Tarlac. Bilang paunang resulta, kumita ang Tambayan Farmers Cooperative sa Capas ng animnapu't siyam na libong piso mula sa kanilang dalawang sunod na benta ng kanilang mga produktong pang-agrikultura. Nagpasalamat ang grupo sa kasundalohan ng mga pribadong sektor ng ahensya ng gobyerno dahil sa kanilang malasakit sa mga miyembro ng federasyon para sa pagpapaunlad ng kanilang pamumuhay. Ang F T I P O ay binubuo ng anim na Indigenous People Organization, kabilang ang Solid Indigenous New Adventure Guide, Sitio Tala Farmers Association at Tangan-Tangan Abiling Tribe Organization mula sa munisipyo ng San Jose, Tambayan Farmers Cooperative mula sa Capas Labney Tribe Organization mula sa Mayantoc at Indigenous People Center of Agricultural and Resources of Economic Development mula sa munisipyo ng San Clemente. Nabuo at itinatag ang F T I P O noong panahon ng pagpapatupad ng Community Support Program ng third Mech Battalion at first Infantry Kaibigan Battalion sa Tarlac.
Mula rito sa San Jose, Tarlac, ako si Mark Julian, ang inyong Kaugnay.